Pa-Canada na ang Sparkle Love Teams na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, pati na sina Barbie Forteza at David Licauco para sa kanilang Sparkle Goes to Canada show. Sa Calgary sila this coming April five at sa Toronto naman sa April seven. Bukas susunod din sina Ruru Madrid at Bianca Umali. Excited na raw sila na maipakita sa mga Global Pinoy ang pinaghandaan nilang production numbers. Ang JulieVer, looking forward na rin daw sa malamig na panahon sa Canada at sa time na makapamasyal sila.
May mga ano, may mga naisip na rin kami mga puntahan, tapos ah, yung mga yung mga sceneries doon, yung mga spots doon sa both, actually both sa Toronto and sa Calgary.
And expect din namin na malamig. <laughs> Malamig, malamig na malamig sa Canada ngayon.
Ang Team BarDa naman, diretsong taping daw ng Pulang Araw pagbalik mula Canada. Excited na raw sila pareho dahil sa umiinit na kwento na kanilang kinukunan.
Paganda na ng paganda yung kwento. Uh, I think every scene, every day na nag-taping kami, uh, paiba-iba yung mga nangyayari and uh, bumibigat. Paminsan may mga happy scenes, may mga kilig scenes.
Bago yan, i-share din ni Barbie ang masayang chikahan nila ni Kim Chiu. Riot ang crossover guesting ng dalawa sa kani-kanilang YouTube channels. Full of energy, katatawanan at intriga.
Mabilis ako mag-move on. Ikaw ba? Ba't ka natatawa? Why? My mic! My mic! Tatanong ko lang eh. Ito naman.
Oo, mabilis na mag-move on. Ay, ano ba yun? Matanong. <laughs> Ano yung pinakamasakit? Romantic breakup or friendship breakup? Ay, sa'yo! Tanong! Okay, okay, okay. <laughs> Sa'yo, girl! <laughs> Ang tagal ng pause. Nakakainis.
Ang saya. Ang saya ng buong vlog. Sobrang fun. Walang pressure. Hindi ko, hindi ko nga alam kung nagkakaintindihan pa kami kasi parang apiran lang kami ng apiran, hampasan lang kami ng hampasan.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.